Hi! Kung napapansin nyo, nasa isang dating place ako. Ang sarap talaga pag umiibig, no? Ang sarap kapag puno ng pag-ibig ang mundo. Yung tipong masaya lang at walang iniisip na problema. Kaya samahan niyo ko mga mahal.
Hello mga mahal! Welcome back to my channel, ang ChuckyHits! And for today's video mga mahal, siguro medyo naramdaman nyo na ang intro ko. Mm, back, plakado. May pag-blooming si madam. So ngayon muna, ipapakita ko muna sa inyo ang aking suot. Mm. Babaihan, hindi pinaghandaan. Okay, char lang. Pero pinaghandaan ko po tong araw na to. Sapagkat ngayon, mga mahal, eto na, the long wait is over. Meron na po akong makakadate. Yes! At ang taas ng energy ko, okay? Ayan, ang dumi ng kamay ko, kakahawak dito. Pero carry bells lang. So, ayan mga mahal, nandito ako ngayon sa may isang mall dito sa may Pasay. At dito ko po siya aantayin. So, ito yung mga mahal. Ewan ko bakit ako nagpapabebe. Diyos ko, kinakabahan. Kasi parang kilala niyo naman siya eh. Hindi ko rin alam kung bakit ko sinubukan, kung bakit ako sumugal sa isang bagay na hindi, wala namang kasiguraduhan. Siguro ganun talaga sa love. You gotta risk it. Kailangan mong i-risk ang isang bagay. So ngayon, ayan, makikipag-date po ako at kilalanin natin siya lalo pa. Kaya dyan lamang kayo at abangan nyo kung sino ang aking makakadate. See you! At ito na mga mahal, kasama ko na po siya. Ayan, may pagtalsik ng mga bola, charot. So ito na, <laughs> kasama ko na ang makakadate ko for today.
Hello! Salamat sa ano, sa pagsama sa akin.
Hi!
Sa pag ano. Salamat kasi pinaunlakan mo.
Parang kinakabahan ka naman masyado. <laughs>
Kinakabahan ako, ewan ko bakit ganun yung feeling kasi hindi siya normal na ano, <laughs> ganun. Hindi siya katulad nung last time na nagkita tayo, parang for the vlog lang. Ngayon kasi 'di ba date to. Date to, 'di ba?
Mm.
Date. De-date kita.
Sa date. So, handa na mga mahal, ano ba naman itong mga pinapasok nating mga eksena talaga eh.
<laughs> Wait lang. Picturean kita dun, ang ganda dun.
Ay, sige, sige, tara.
Tara. Game.
Siyempre, sa bawat mga relasyon, di ba, nagdaan ako bilang napakatagal na third wheel sa buhay ko. Dapat meron din tayo niyan ngayon.
Ako na naman.
<laughs>
Lagi na lang ako!
Ngayon,
Oy, ang ganda dyan.
Si Chucky hindi na third wheel.
pipicturan kita.
Mag-comment kayo, kailangan ko rin ng partner.
<laughs>
Ayan, naghahanap na.
Ayan, naghahanap na.
So, sa mga single dyan, hindi gusto mo hanapan kita.
<laughs>
Madami akong maipapayo sa'yo.
Ikaw pa ba? Ang dami-dami mong kilala eh.
<laughs>
Master Hokage eh.
So, ayan mga mahal, nagkakausap na sila. Dalawa ko, sino nga ba makakadate ni Grace? So, comment down below kung meron kayong bets yung ipadate sa kanya. Pero as of the moment, susulitin ko muna to.
Picture muna kita.
Tong katabi ko.
Pipicture muna kita.
Kasi meron kaming date.
Oo.
So, see you later.
Pang Instagram mo to. <laughs> Wow.
<laughs>
Strike a pose.
Alam mo, ganun talaga yung personality niya, ano? Eh,
Oo.
Pose na.
paano, post na, oh, ganito ah, gagawin ko. Sa, ako yung magsasabi.
Siya magsasalita, ikaw yung gagawa.
Okay. Post na naloko. <laughs>
<laughs>
Post na in love.
Ah. But then,
<laughs> Eh, yung post na kadate ko ngayon.
ah, may paglapit naman po pala doon. Iba din yung Chucky Hits naman po pala.
Hindi ko na picture ah, kasi lumalapit siya, kinabahan ako.
<laughs>
Gumagano yung puso ko.
Kinakabahan. Dutch.
Hindi ko kaya to. Kala ko Hokage na ako, may mas Hokage pa pala.
So, ayan na po sila. At ito na ang aming mga fudang.
Foodangs, foodang.
Ito spicy.
Ewan ko.
Food means.
Feeling.
Saan yung spicy?
Saan yung spicy daw?
Ito sa akin to pepper. Yung spicy ito. Ay no, yung may yan.
Kasi ang spicy.
Akin plain lang kasi.
Hindi ka mahilig sa spicy, Chucky?
Mahilig din. Pero ayoko lang nung sobra.
Akin na.
Kasi minsan pag sobrang nakakasama. Ah! Char.
Ano yung nahulog?
Ala, kutsara, B.
Kutsara.
So, ayan mga mahal, at kakain na po kami ng chicken. Hoy, in fairness, libre niya yung food namin.
Oo naman, syempre naman.
Thank you.
Welcome. <laughs> Ayan, ah, ano na, ako na mag-rate sa'yo.
Oo, sige.
I-rate ko si Chucky.
Hindi, sige, tatapusin ko na akin.
Okay.
So, ayun nga, kaya grateful din ako na nakilala kita.
Yung pagmukbang talaga.
So, siguro yung nine, hindi na rin siya mag-exceed kasi nga feeling ko yung perfect. Wala kasi feel ko, wala naman taong perfect.
Oo, wala naman perfect talaga.
So, yun yung rate ko sa'yo. And I'm looking forward na mas makilala ka pa.
Ako din, no, gusto ko din kitang mas makilala.
Pak!
Kain na lang date ko, guys. O, kain.
<laughs> Ako naman, ano, ah, nine din.
Kain tayo mga mahal.
Bakit?
Mahal.
Kasi, gustong-gusto ko yung personality mo na masayahin ka, ganun. Yung parang hindi ka mabobore kapag kasama siya.
Wait, nagbe-blur. <laughs> Kaya ba yun yung camera
Ayun,
Oo, yeah, sama kaya.
mo?
yung parang ano, hindi ka mabobore kapag kasama siya.
Go.
And ako kasi, one thing na pinakagusto ko sa isang babae, yung, yung madaling makasama sa lahat.
Go with the flow.
Yung go with the flow. I mean, kahit, kahit ano, kahit, kahit hindi siya G, pero ipapaintindi niya sa'yo, parang gano'n. Yung magigets mo siya. And mas, yun lang yung kay, gusto ko kay Chucky kasi kung ano talaga siya sa, sa vlog din, di ba?
Chucky.
Ganun din siya kasaya.
Oo. Totoo guys, ganun na ganun si Chucky sa personal.
And sa anong wala talaga akong nakitang negative side sa kanya, simula nung nagkita kami, alam kong ano, mabait siya and palatawa, ganun.
Thank you.
Masayang kasama. Legit.
Salamat.
Totoo yun. fifty lang. <laughs>
Bante na lang. <laughs>
Okay, kunwari ganito. She Kylie Hindu pa. So ako Kylie, ikaw pa. Bibilangin natin yan. Siyempre talo ka agad. At ketchup ka.
Dapat ba? She, Y, pa, tempereme, Y.
Ibig sabihin nun, kaya may ketchup kasi natalo ka!
Mga batang nineties, alam yan.
Bakit may mga ketchup?
Kaya nga.
Ketchup kasi ganyan. Okay na.
Totoo. Ah, ganyan.
Ah, sige pa.
A few moments later.
Gusto ko ba tiket mo?
One eternity later.
Bon, ang daming ano doon.
Ah, four yung akin! Four yung akin.
Oo, oh, ikaw yung mali.
Pikit ka.
Araw, gabi, nasa isip ka, napapanaginip ka.
Maliwanag.
Hi! Hello mga mahal. So kakatapos lang namin kumain. And yes, eto na.
Nabusog ako.
Gusto ka ba?
Oo. Makita lang kita, busog na ako. Eh?
Hayop kong tumingin.
Ano?
Para ka palang kisap mate.
Bakit?
Okay, bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta.
Bakit naglaho na ba? Nagsisimula pa nga lang eh.
Ay po.
Bakit naglaho na ba? Nagsisimula pa nga lang eh. Bakit naglaho na ba? Nagsisimula pa nga lang eh.
Ay po, tsa, nadali mo. Okay mga mahal, ngayon naman, since ka medyo kanina kasi nagkaroon ng ingayan, kanina sa Hot Star, sumobra ang ingay na background music and so on and so forth. Kaya ngayon, mas kilalanin natin si Master Hokage or si Bon Brian Oropel. Wow, talagang full name mga mahal, diba? Pero ayun nga po, ano nga ba yung mga gusto nating malaman? Kaya ngayon, imbitahan natin ulit the one and only, ang third wheel ng taon.
Explain man.
So ayun, ah, uh, gusto ko silang i-fast talk. Fast talk ba?
Sino mo yun?
Gusto ko silang i-fast talk. Fast talk ba? Gusto ko silang i-fast talk. Fast talk ba?
<laughs> Sinasama nila ako pag mga ganong scene.
Magba.
Paano, paano?
Usog ba kayo? Ayan, kita na.
Paano?
Ganyan. Ganyan. Ayan, ayan o. Dati sa bahay palagi, na wala. Hoy, sumali ka naman dito. Turn lang para hindi masyado masaktan.
Anong gagawin? Sasayaw din?
May tuturo ako sa'yo.
Sasayaw.
Ganito. May tuturo ako sa inyo.
Oh.
Dito, dito ka sa gilid. Di ba ganito? Di ba ganito?
Ano yun?
Di ba ganyan una? One, two,
One. Bakit tayo <laughs> nagsayaw?
three, four,
Parang nasayaw din sila din.
Oh. <laughs> Nang kalaban tayo ah.
tapos five, six, seven.
<laughs>
Tapos, di ba ganun? One, two, three, four,
Guys, pinagtitinginan kami ng mga
Walang pake.
five, six, seven.
tao.
Wala lang, yun na yung sayo ko. <laughs> Parang baliw eh, no?
Only o ano? Only o one rice.
One rice.
One rice.
May sabaw o wala?
May sabaw.
May sabaw.
Baboy o baka?
Baboy.
Baboy.
Barbecue o prito?
Barbecue.
Anong barbecue?
<laughs>
Wala barbecue yung ganito.
Ah, ginigrill! Grill or fried?
Oh, ikaw muna.
Go. May ba una?
May iba. Hindi, ganito na lang. <laughs> Ano ba, ano ba yung muna? Eh, pareho tayo magkaiba din.
<laughs> Tanga. Hindi talaga lahat binibigay ni Lord.
<laughs>
<laughs> Paano di ko?
Game.
Oo.
Tat.
Kaya mo ba ipagpalit ang YouTube sa iba? Yes or no?
Yes.
Ang intense naman.
Kaya mo bang mawala si Raf sa buhay mo?
No.
Si Raf, friend niya yun ah.
Oo, best friend. Alam niyo naman yan, mga mahal ko.
Ah, sabagay.
Okay.
Hindi yung mga ninjang nanonood.
Ah, oo nga.
Ah, oo.
Okay.
Meron ka ba nililigawan ngayon?
Wala.
Yes or no?
Yeah, no. Ano ba? Pag no, wala. No.
No, oo.
No, wala. Okay, ikaw.
Hmm, wala.
Ah, may kalandian ka ba ngayon?
No. Willing ka bang or open ba yung heart mong magmahal ngayong taon? Yes or no?
Yes, sobra.
Sobrang yes, yun.
Iba.
Willing ka bang makipag in a relationship ngayong taon?
Yes. Feeling ko handa na. Handa na akong sumugal ulit.
Eight years eh. Eight years.
Ay!
Oh, ikaw na ulit.
Mahal mo ba ang mga ninjas mo?
Yes, sobra. Kung yung tipong lalaking mayaman, pero hindi gwapo. Tapo tapos gwapo, pero hindi mayaman. Yung yes, yung mayaman pero hindi gwapo.
Ay, magaling. Ginawa ng, ng lusot eh.
Yung no, yung gwapo pero ano, mahirap.
Utak mo dun, ah.
Depende naman kasi.
Yes or no nga lang eh.
Or,
<laughs> Bakit?
or,
Hindi. Yes or no?
bakit kasi mamimili pa kung pwede naman both?
<laughs>
Ang lakas ng
Siguro wala akong pakialam kung hindi gwapo or pangit or mayaman or hindi as long as mahal ako.
Yes or no?
Hindi gwapo pero mayaman or mayaman pero hindi gwapo. Siyempre, bakit pa tayo doon sa lugi-lugi? <laughs> Eh, doon na tayo sa mayaman kahit hindi gwapo.
<laughs> Yes, yes.
<laughs> Kasi dalawa lang ang choice eh. Wala naman palang pusong usapan.
Oo.
Mapakalugi pa ba tayo? Katulad ngayon, ang hirap ng ekonomiya ng Pinas. We gotta live, girl!
Ah.
<laughs>
<laughs> Ay, ang lupit.
Kesa naman gwapo, anhin mo naman ang gwapo, diba?
Ah.
Kung wala na kayong makain, eh di na dead slack.
<laughs> Oo nga naman.
Diba? Ang gwapo nyo nga, wala namang makain, walang Andalucci.
<laughs>
Paano rarampa si Momshi? Baklang to!
Ay. <laughs>
<laughs>
Eklabush bum bum laylaw la.
Lumalabas yung pagka ano, Chucky.
<laughs>
Handa ka na bang sumugal sa nararamdaman mo? Yes or no?
Fucking yes. I'm always ready. Kasi yung bawal pala mag-explain. Pwede ba yung last, pwede mag-explain?
Ah, sige, sige, go.
Okay, sige. Kasi ako dati parang ano, na-realize ko dati, takot kasi ako mag-no ganun sa mga bagay.
Mm.
Pero ngayon na-realize ko na dapat ready na ako sa lahat ng ano, sumugal sa kahit anong maging ending, kahit pangit man. Pero ayun, we only live once, kaya dapat maging masaya tayo habang nabubuhay tayo.
Ang importante.
That's my answer and I thank you.
Baklang to! Galing.
Winner!
Winner!
<laughs>
Italiana! Pa!
Tanong ko sa'yo, Ah, nakikita mo ba ako?
Nasa buhay mo.
<laughs> Oh, bakit ka nangiti? Nakikita mo
Wala, tinatanong ko lang. Naisip ko lang, sabi ko.
nakikita mo ba ako as ano?
Part ng life.
Hindi. As partner mo. May nakikita ka ba or
Oh, sige na nga, game na. In all honesty, ayan na.
yes or no muna?
Yes or no? Yes.
Okay.
Kasi ano,
Kasi ano?
kasi ano, um, paano ba? Hirap naman. Hindi kasi, um, sabi ko nga, ngayong taon, I'm actually open. So, meaning, kung ano yung dumating, lagi kasi ako natatakot eh. Kasi parang feeling ko, lolokohin na lang ako palagi. In which is, dapat, parte yun eh. If hindi mo susubukan, paano mo malalaman, di ba?
Tama.
Sabi mo nga, hindi mahalaga kung ano yung magiging dulo.
Ending.
At kung tutuusin, bakit mo iisipin yung dulo kung masaya ka kasama yung isang tao?
Tama.
So, huwag natin pangunahan. Let's just go with the flow. Kung masaya ka, masaya ka. As long as alam mo sa sarili mo na wala ka naman talaga tinatapakang tao, then why not?
Tama. Hug para sa'yo. Ah.
Ah.
So that So that's it guys. Thanks for watching.
Yan, mga mahal. <laughs> So, ayan mga mahal, ito na po yung anak namin.
Ang haba.
Nagkaanak na agad kami.
Ang laki na agad.
<laughs> Ang laki agad.
Mas malaki pa sa nanay.
Ganun talaga mga nanay ngayon, mas maliliit sa mga anak nila.
Oo.
Pero muli mga mahal, sana po nag-enjoy kayo sa video na ito. At ito na yung medyo lay low version ng Chucky Hits. Kasi medyo may pagpapabebe, hinuhugot pero lumalabas pa rin si Chucky kesa kay Julian.
<laughs>
Pero kaysa hodang si Julian man ako or si Chucky or si Marimar or kung sino pang iba.
Kahit sino ka pa gusto ko. I mean, I like your personality.
So, ah,
Nakakatawa and nag-enjoy ako ngayon.
ay ako rin, sobra.
Nakasama ka.
Sobrang nag-enjoy.
Nag-enjoy din ako maging third wheel nila, guys.
Ayan mga mahal, hindi nyo ba napapansin, hindi na po ako ang third wheel ng taon at alam ko inaabangan to.
Ako na ata. <laughs>
Kasi para akong nagka-jowa in one day.
Oo.
Pero ayun nga, thank you, thank you, thank you.
Thank you din.
Nako, ito na to. <laughs> So ito nga, muli mga mahal, maraming salamat po. And of course, para mas maligayahan pa ang inyong mga puso, mga mahal, meron din kaming mga video sa kanilang mga channel.
Bon Brian Oropel.
And
Gray Cabase.
Yes. So ayan mga mahal, panoorin nyo at abangan nyo sapagkat marami pa ditong mga naganap sa araw na ito. Yung akin nga ginabi na, opak.
Yung challenge sa channel ko, sobrang saya nun, promise.
Oo nga, guluhan sa kanya. Yung kanya talaga yung pagwawala eh, as in yung sabog moments ng taon. Pero mga mahal, muli, ah, single ka man o hindi, mm, mataba man o mapayat ang iyong pisngi, may Chucky Hits na nagmamahal sa inyo. Kaya see you on my next video. Bye-bye!
Bye!
Bitch, 나는 solo.